Sa akin nagtagal, sa iba ikakasal. Itago mo ko sa pangalang Angel. Matagal-tagal na akong nakikinig sa programa mo. Naiiyak pa nga ako minsan sa mga kwentong binabasa mo. Kaya eto ako, hindi na nagdalawang isip na ibahagi ang dahilan ng gabi-gabi kong pag-iyak at pagkawala ng gana sa lahat. This is my secret file. Hinding-hindi ko makakalimutan yung taon kung kailan binura ko yung Facebook ko. Dahil gusto ko nang kalimutan yung ex-boyfriend ko na itago natin sa pangalang Jeff. Actually, hindi ko nga masabing ex ko si Jeff dahil wala kaming personal breakup. Bigla na lang siyang nawala at hindi na siya nagparamdam. And then, few days later, I decided to create a new Facebook account. And then, meron akong inad na itago natin sa pangalang Nash. But then days later, nakareceive ako ng message request from Jeff. Sinabi niya lahat ng dahilan kung bakit siya nawala. Sinabi niya na ang toxic-toxic daw ng schedule niya, and then nag-graduate siya ng April 29. Gusto niya raw sana akong pumunta, pero ang daming nangyaring aberya sa kanya. Sobra niya raw akong pinagmamalaki sa mga kasamahan niya. Pero parang huli na nang mabasa ko yun. Hindi ko na nireplyan si Jeff dahil napamahal na ako kay Nash. Then, kinabukasan, habang mahimbing pala ang tulog ko, palihim na nakialam si Nash sa cellphone ko. Nabasa niya ang palitan namin ng chats ng isang guy pa na ini-entertain ko.
And then dun niya nakita ang screenshots ng messages ni Jeff na ex ko. Tatlong lalaki. Tatlong lalaki ang nasa isip ko nung mga panahong yun. At nang malaman nga ni Nash ang conversations namin ng ex ko na si Jeff at nakikipag-usap pa ako sa ibang lalaki, ay nakipaghiwalay siya sa akin. Hindi ako pumayag. Sabi ko ayusin namin pareho. Pinili kong manatili kay Nash kesa bumalik at pumayag sa kasal na alok ni Jeff. Binlock ko si Jeff at binura ko uli ang Facebook ko. Gumawa ako ng bago para sa ikaayos namin ni Nash. Maraming, maraming pagkakataon na nag-aaway kami nang dahil lang sa nagawa ko. Pero tiniis ko lahat ng yun. At marami rin akong naririnig tungkol sa pagiging babaero ni Nash. At hindi ako naniwala doon. Hanggang sa isang araw, naisipan kong buksan ang cellphone niya habang natutulog siya. Yun ang unang beses na pakikialaman ko ang cellphone niya. Parehas kaming hindi nakikialam sa mga cellphone ng bawat isa for privacy. At syempre, may tiwala naman ako sa kanya. Pero ibang kutob ko. Pagbukas ko ng messenger, may mga nakita akong chat na mula sa iba't ibang babae. Kinausap ko siya, kinumpronta ko siya na wag na ulit gagawin at sumagot naman siya ng oo. Nagsorry siya. Pinalipas ko yun. Then one day, umuwi siya sa probinsya nila. Umabot siya roon ng halos 3 linggo. May gabing hindi ko siya matawagan. Ang paliwanag niya sa akin, wala raw siyang signal. Naniwala ako na hanggang sa nakauwi na siya sa akin. Pagod na pagod. Sa sobrang pagod, nakatulog siya habang nanunood. Hindi ko naman alam kung anong tumulak sa akin na makialam ulit ng cellphone niya. Pumunta ako sa Messenger, tiningnan ko ang restricted messages niya. Hindi ko pa naumpisahan na mabasa ang lahat.
eh tumulo na ang luha ko. Dahil totoo palang sinabi sa akin ng babaeng nag-chat at nag-post pa ng video ko. Nung gabing hindi ko siya matawagan, ay may sinundo siyang iba. Magkasama sila that time. Hindi ko na tinapos basahin ang lahat. Pero isa-isa kong pinicturan ang lahat. Nang nakita ko, nagbihis ako. Pupuntahan ko sana si Tony, yung guy na dati kong nakaka-chat. Pero hindi pa ako nakakaalis ay nagising na siya. Tinanong niya kung bakit ako umiiyak. Sinabi ko lahat kay Jeff ang nakita ko. Hindi siya nakaimik. Humingi siya ng tawad. Pero umalis pa rin ako. Habang nasa biyahe, tuloy pa rin ang pag-iyak ko. Tinatawagan ako ni Jeff pero hindi ko sinasagot. Then, mas lumala ang pagiging toxic ng relasyon namin. Dahil pakiramdam ko, lahat ng sinasabi niya ay puro kasinungalingan. Akala ko nung araw na umalis ako nun sa bahay, eh kaya ko na siyang pakawalan. Pero hindi pa. Hindi ko pala kaya. Kaya sinubukan ko pa rin na makipagbalikan sa kanya. Kahit na wala na akong tiwala sa kanya. Pag hindi ko siya kasama, gusto ko palagi magka-video call kami. Lagi ako nagdududa. At yun ang ikinagagalit niya. Hindi niya nga naisip yung dahilan kung bakit naging ganun ako eh. Kung bakit ako nawalan ng tiwala. And then, hindi na namin kinaya. Dahil lagi kami nagsusumbatan. Naghiwalay kami. Umuwi siya sa pinsan niya at sinabi niyang ipadala ko na lang lahat ng gamit niya. At yun nga ang ginawa ko. Na-hurt ako, DJ Raky, dahil ganun lang pala kadali sa kanya na iwanan ng lahat. I begged him to stay. After kong ibigay ang mga gamit niya, ay hinabol ko siya. Nagmakaawa akong bumalik siya sa akin. Na ayusin namin ulit. Pero binlock niya ako sa lahat. Umabot ng 2 linggo ang pagiging cold namin sa isa't isa. And then finally, nag-message siya sa akin. Then naging okay na kami ulit. Bumalik kami sa dati kung paano kami nagsimula.
Sa hirap at ginhawa, nangako ako sa kanya na sasamahan ko siya. Na kapag binitawan na siya ng lahat at inayawan na siya ng lahat, sasamahan ko pa rin siya. At tinutupad ko yun. May mga oportunidad na tinalikuran ko katulad ng trabaho from Dubai, trabaho from Japan, dahil hindi ko siya kayang iwan. Sobra ko siyang mahal. Naka-ultimo yung mga maliliit na bagay na gustong-gusto kong gawin na ipinagbabawal niyang gawin ko, sinusunod ko. Iwasan ang mga kaibigan ko na hindi niya gusto. Iniwasan ko. Then nabalitaan din ng pamilya ko na hindi lang ako ang babae ni Nash. Kaya, nag-worry sa akin ang pamilya ko. Sabi nila, makinig daw ako sa kanila at hiwalayan na si Nash. Pero ako namang si Tanga ay ipinagtatanggol pa rin si Nash. Iniisip ko nagbago na siya. Iniisip ko na okay pa rin siyang tao. Mabait pa rin siya. Ayoko kong masira siya sa ibang tao. Wala akong duda. Yan ang itinatatak ko sa puso't isipan ko. Lagi naman na siyang nag-update ngayon eh. Lagi naman na kami magkausap eh. Kahit na umuwi na siya ng probinsya. Okay lang. And then, lumipas ang mga araw. Hindi na siya nagre-reply sa mga message ko. Overthink malala. Sa sobrang lungkot ko, pinapunta ko si Tony na dati kong nakaka-chat sa bahay. Nag-inom kami. Iyak ako ng iyak. And then, ewan ko kung may satellite ba itong si Nash. Bigla na lang tumawag sa akin. Tanong ko sa kanya, oh, nandiyan ka pa pala. Buhay ka pa pala. Ang tagal-tagal kitang tinatawagan, hindi mo man lang ako nire-replyan.
Hindi ka man lang nagpaparamdam. Ano ba ako sa'yo? Hindi ka ba naaawa sa akin? Paulit-ulit mong ginagawa yung mga bagay na nakapagpapasakit sa akin. Paulit-ulit kitang pinatatawad. Pero paulit-ulit mo akong niloloko. Anong kulang sa akin? Anong mali sa akin? Nag-usap na tayo, diba? Sabi ko, pag may nagugustuhan ka ng iba o meron ka ng iba, iwanan mo na lang ako. Durog, durog, durog na durog na ako. At hindi niya sinagot ang mga tanong ko. Hinayaan niya lang ako umiyak. Lumipas ang buong araw na hindi siya nag-chat o nag-text. Hanggang sa may natanggap akong isang mahabang mensahe mula sa kanya. Love, basta sobrang minahal kita. Ikaw lang ang babaeng minahal ko ng sobra. Na-appreciate ko lahat ng ginagawa mo sa akin, as in, lahat. Kaya tumagal ako sa iyo kasi sobrang sarap mong magmahal at mag-alaga. Sorry sa mga nagawa kong mali at sa mga bagay na nakakasakit sa iyo. Naiiyak ako now, love. Hindi ko kaya. Nakokonsensya ako sa mga nagawa ko, as in. Ikaw yung tipo ng babae na deserve ang lahat. Lahat ng bagay. At higit sa lahat, deserve ng lahat ng pagmamahal. Dapat pahalagahan at ingatan. Mahal na mahal kita ng sobra. No matter what happens, hindi pa tayo tapos. At hindi pa ako nakakabawi sa'yo. Nag-flashback sa akin lahat ng ginawa mo para sa akin, yung pagtrato mo sa akin, yung pagsisilbi mo sa akin. Inaamin ko na ikaw lang ang babaeng minahal ko ng sobra-sobra ng ganito. Tandaan mo yan. Kung hindi man tayo o para sa ating dalawa to love, asahan mong hahanapin kita. At babawi ako sa lahat. O kung hindi man na tayo pinagtagpo, ipagpipray ko na lang talaga lahat. Nagpapasalamat ako sa iyo. Hindi mo deserve na paglaruan lang o gamitin lang. Ikaw yung wife material na tao. Tumagal ako sa iyo dahil hindi lang sa ganda mo, pati sa ugali mo, wala akong masabi. Patawarin mo sana ako sa lahat ng nagawa kong mali. Priceless ang pagmamahal mo. At kahit kailan hindi ko yan mapapantayan.
Yun ang sinabi niya sa akin. Then ang reply ko, bakit parang nagpapaalam ka na? May problema ba? Then di na siya nag-reply. Hindi na rin siya sumagot sa tawag ko. Nakablock na rin ako sa number niya. Kaya ayun. Natapos ang lahat na walang sagot sa mga katanungan ko. Hindi niya ako napaglaban. Kagaya ng kung paano ko siya kayang ipaglaban. Isinugal ko ang lahat, pero ang ending ako ang talo. Ako ang naiwang durog. At hanggang ngayon, nandito pa rin yung sakit. Dala-dala ko pa rin hanggang ngayon. Sana mawala na to.